Alright guys, so dyan sa bato nakita diri sa Facebook So dali ka mo diri no, sa GY Pares So amuin ang ilang menu no Beef Pares Overload with drinks Like only rice o only sabaw Pagajud diri guys So ato ni Tistingan kay Murag lami-lami kung manigigaw pong sabaw So tara no, so location nila Diri rin ni sa Cantilan, Sir Rico del Sur At bang sa Hedrick Store, Hedrick Store. So istra ba dyan no, Hedrick Store da So amuin ang ilang ambience no So sila daw ang pinakauna na nag-serve ng Pares Diri sa Carcan Madcarlan So ato ni Tistingan o oh, problema diri kay grabe ka diri guys kay aircon ta diri na side so jaw pa ila kaw gari kaw galingon CR guys no so di ta mag problema after nato pagkaon ihiun kita no so um, inila, while waiting sa orders guys da uh, guys, no, no, nagkabululubulul na ako, no, grabe ka lamit manggot, so dyan ilang mga coats diri, find a quiet hard to eat, so grabe ka gwapo ang ila diri ambience gajud so dili ka magmahay din hi, guys, no, so ato ini sila supportahan, bisitahan nato guys, kay lamian ila pares guys, no, for all only 115 pesos guys no overload ng ilapares, no jao na yung drinks og anli sabaw og anli rice grabe ka guapo guys dili ka mo magmahay no so dollar ni si Jack sa Cebol Kilidran Highway no so jao sa bila mga short orders diri no so kung ginahanglan ka mo mga order og malami na mga orders no hamok din ni ila jao ka pilian pati mga snacks daway pa yung mga drinks no so di ka mo magmahay diri sa ila guys So, bisitahon niya ni Julie din, din o uh, syempre kaon ka diri kay Guapo Gazod. So, niabot na nato order guys, no? Amo ini di Gazod na magmahay sila order kay grabe kasulit ng ilaw 115 pesos, no? So, zaoy na yun. Paris no? So, inila nila paris. Og jaw pa gajoy free na lumpia na duha ka buok no. ganli rice so hay pa makahanap na how down guys no. Panagsara ta makakita og grabe ang ila pares diri nag as, as, asu asu pa sa ka paso no. So di gajud ka magmahay. So jaw pa free soft drinks no. Ah, grabe ka sulit 115. Grabe ka busog gajud. So di sab ka magmahay kung gusto nimo timplahan daw. ay toyo. Jaw ay suka o'y paminta, Joy dahon, Joy fried garlic o gamoy ni pinaka-importante para sa ako guys no. Og Uh, ang ila uh, chili oil no o fried garlic kung way fried garlic guys murag nga nato pares pero dire sila jaon way problema ang ila fried garlic guys no jaon pa ila dahon legal ini na dahon guys no so grabe ni makaon ini na dahon dili ni kung dahon ha? makikita ninyo sa mga balita ini legal ini siya guapo ini siya kanun guys no so ayan mekos mekos na nako guys para mangaon na kita kay grabe kagutom na so first bite aw oh, dili ba dili ba bangaon sa sabaw no first higop ba ini guys <laughs> so oh

Busog, gusto kami dire guys. Di gusod ikamahay, no? So, ang pinaka the best pa, no? Sa P115 pesos, daw pa yung free na panghimagas, no? Tapio ka ba guys? So, sa pa ka, free soft drinks, only rice, may lumpia, tapos may tapio ka pa, no? For only 115 pesos. So, tara guys, bisitahan rin, guys.